Pag ang lupa ay na-auction sale at ang gobyerno ang highest bidder, no? At nakalipas na ang ilang panahon, ilang taon, katulad nito, 10 years, no? At nagkaroon na ng finality yung sale na naisagawa ng sheriff, no? Ay final na ito at hindi na ito ay magiging pagmamay-ari na ng gobyerno. Ang property ito ay maituring na isang patrimonial property na kung saan ay kung wala pong paggagamitan ang gobyerno sa property na ito, ay pwede po itong ibenta po nila, no? Or gagawa nila ng project for public use or purpose, no? Kung wala silang paggagamitan, malaya po na ang pamahalaan o ang local agency o national agency na nanalo, no, doon sa auction sale o pagremata nito, ay may karapatan po sila kung paano ito gagamitin. Kasama na dito ang pagbenta nito, no, sa sinuman na qualified, no, doon sa nasabing lupa. Ngayon, hindi maliwanag sa tanong mo kung ano bang applyan mo, no? Ang tinutukoy mo ba titulo? Kasi kung ito ay titulado na, no need to apply for titling. Pero meron ding properties na naka-tax declaration certificate na, well, kung naka-tax declaration certificate ito, ay pwede ninyong bilhin o kung pag-ibenta sa inyo at maaari din ninyo itong applyan ng titulo. Lamang na kayo pag may alam sa batas.